Mayong adlaw mga kamanok. Usa na pod ka backyard breeder ang atong bisitahon nga nagmadasigon gyud nga napa-improve niya iyahang pagmanok from backyard, yano nga backyard mga kamanok, hantod nga nahimo na kining mini game farm. Atong ila-ilahon ug atong sutaon kung unsa ang iyahang mga bloodlines o giunsa niya ug unsa mga pamaagi nga iyahang napadako ang iyang manukan. Mga kamanok, ang atong i-feature walay lain kundi si Jhon Tan nga taga Purok Intake, Barangay Mabuhay, General Santos City. So excited na mo? Excited na po ko. Tara! Hello mga kamanok. Doon na po tayo usa ka amigo no nga ato ang hinabion. Nakasubaybay ko ani sa iyang pagmanok yun, pagsugod. Usa lamang kini sa backyard gyud sa una. Ato ang paminawon o hinaot nga maminaw mo mga kamanok kay daghan tang matun-an karon gayuna. So relax lang mo diha. Ato ila-ilahon, sir.
Maayong hapon sa tanan, ako diay si Jhon Tan, isa ka breeder owner sa GGBE GF slash Nathaniel. Naa ako'y bloodline sa akong area, mga 7 bloodlines.
Ko ang napansin sir, kay nagasubaybay man ko sa iya mga kamanok, from backyard to mini game farm or hopefully magiging game farm na siya pohon, makimarites na o parites. Pila ka bloodline gyud ang una nimo nga gisugdan, Sir Jan?
Actually sir, 2017 ang akong bloodlines lang jud ano lang, one male nga black hats o a female na Sanford. Kana nga bloodline pod ano lang pod na sa akong ugangan na kumbaga murag sinunod ba.
Kasi gipamana.
Gipamana lang niya sa kuha kay nagundang man siyag manok kay nagkasakit. So ang kato lang nga bloodline jud niya nga duha ka bloodline, Black Hats o Sanford, wala gid to niya gipaano sa kuha. Hantod karon naa lang gyapon sa kuha, gina infuse infuse lang.
Ah, okay, buot pasabot mga kamanok. At talagsaon kayong higayon no? Kaagi ni Sir Jan kay sa iyahang ugangan sir, tama?
Ugangan, ugangan.
From ugangan talagsay ra na mga kamanok no? Ugangan gimana niya ang bloodline. Kumusta ang bloodline nga gimana sa imong ugangan sir?
Actually sir, wala gid ko nagmahay kay ang giingon niya sa kuha, padaghanan ni kay makakita kag buyer nga sakto. Nadiskubrehan sa akong buyer nga taga Mati nga winning line gid ay siya. Naghangyo sila sa kuha nga magpa-breed sila ato nga mga bloodline, sila ang mo kuha. So hantod karon na lang gyapon akong black hats, tapos gwapo ilang padaog. Last year early bird, back to back champion sila sa Mati.
Wow.
O black hats silang gamit. So lipay pud ko kay siyempre nakita nako ang ako ang hinaguan nga
Imuha ra gyapon na preserve no?
o na-preserve lang gyapon mo to nihangyo sila sa kuha nga ayaw lang wala ang black hats og ang Sanford. So Mao lang to ang pinakadugay nako nga bloodlines karon.
Hantod karon.
Oh, pero siyempre daghan man pud tag buyer nga gusto lain nga bloodline, so nangita pud tag mabutang pud sa atong area nga madungag sa atoang bloodline.
Nga lahi na pod no.
Oo.
Amo jud tay mga sabongero gyud nga buyer nato, maingon nga sir, asa nga unsa nga bloodline diha ang imuhang pinaka sinaligan? Unsa imong ma-recommend gyud, sir?
Sa ako man jud mangutana, siyempre honest man ta kay mao man gyud na atong kuan sa atoang pagmanok, ginaingon lang nga honest is the best. Oh. So mangutana sila, ano gid nako sila nga ang akong winning line gid diri nga mga manok, old line nako, Black Hats gyud.
Ano?
Oh.
Black Hats no, nindot day no. Napay nabili niya sir no.
Naa pa, sir. <laughs>
<laughs> Unsa imong sa sekreto? Duha man ni iyang area. Area uno niya naa sa San Isidro, area 2 sa diri sir no.
Area 2, area 2.
Oh, mao ni kay duha na iyang area ba. Unsay ma-share nimo sir para ang ato ang mga kamanok, mga backyard breeders nato, nay idea kung unsaon ang pagsugod, kanang tama nga pagsugod para dili ta malihis ng landas mga kamanok, sir.
Di ah. So, naa jud ko'y pangarap nga someday or balang araw makakuha jud ko inani nga area, basta ma abot lang gyud nako ang akong pangandoy. Naa jud ko'y goal nga gusto nako siya aboton, although layo pa siya, pero taas-taas na atong naadtuan.
Sa goal.
Ako lang tiyaga, monitor sa mga manok mao to nga hantod na napalabo naa na ko'y natigom nga manok. So nakasudlan man ko og isa ka murag lucky buyer siguro nako to.
Oh.
Gaan niya ko time nga maabot gyud nako akong goal. Duha lang man akong bloodline. So nidungag ko og isa ka babae para magtatlo sila hantod nga magdaghan.
Oh.
Time nga nagdaghan na siya, nisulod na pod akong buyer nga taga Mati. Ni-testing sa Oh, mao na to nga time nga mo na nga dako pod kog pasalamat sa buyer nako nga taga Mati, although bisan sugod lang mi sa tag 1.5 nga presyo, pero until now na naa gyapon siya.
Amo na to nga time sir nga. Oh. Naa gyud siya. Mga taga-Mati nga buyer ni sir, mao gyud to'y isa nga nihatag sa imo og chance pod nga mo grow up pud ka ginahinay.
Oo. Oh, mao gyud to sir nga dako pod kog pasalamat sila kay siyempre kung first tong nga first ug wala to sila, wala, steady lang gyapon ko didto sa balay kay siyempre ang ako didto dili man pud nako pwede hilabtan tong income nako didto para sa akong manok kay oh, mo oh, manok, manok sa manok lang ah.
Oo. Okay. Oh, tama. Sa manok lang gyud sir. Sir, pero sir, ngano naka-decide ka sir nga mo dugang og lahi na pod nga bloodline?
Ka-decide ko ana sir kay last year na ako'y buyer nga nag-abot nga taga Zamboanga. Pag adto nila diri puros itom akong manok.
Oh.
Gipangitaan nila kog ano, mga golden boy or sweater. Ana ko, sige lang sir, next year.
Oh.
Basi kaluyan ta ma-produce na to na. Mao to nag-produce ko og sweater o golden boy. Taga San Franz nag-abot pod to time sa kuha, murag lucky buyer gyapon. Nangita siya sa kuha og golden boy. So naa na ko'y nahatag sa iya. So nakatigom-tigom na ko pangpalit materyales, palit ko Materialis. Mo na hantod karon na produce gyud nako sila.
Mato ingon ni sir kung wa gyud kay tiyaga gyud, no? Ako'y wa gyud kay wa joy manilaga sir, no?
Oh, tiyaga lang jud kay
Wa joy manilaga kay wa tiyaga, lisod gyud kay sir, no?
oh, tama gyud sir.
Kay pre ani pila ka heads mo, sir?
Tiyaga. Oh. Siguro nasa mga 80. Tapos sa akong area isa didto sa mga ranging dala broodcock nasa mga 60 heads ang ano WPC 2. Tapos broodcock o broodhen na didto. Tapos ano off season nga breeding. Tiyaga-tiyaga lang.
Unsa ang sunod nga bloodline sir nga murag mo'y syllable sa imo o mo'y imo ginagamit nga naghatag pod og padaog sa imo?
Ang Golden Boy nako nga EAG Golden Boy.
So authentic gyud siya, sir.
Authentic gid siya nga EAG nga Golden Boy. Pag ano, ang pure sa ila ang tatay man.
Oh.
So murag F1 pero ano siya, makita man nimo sa bloodline. Palit ko sa iya og isa ka broodcock, broodstag nga Golden Boy. Tapos isa pod ka broodhen nga AEG nga kwan gyapon Gilmore.
Ah, mao nang imong gipadaghan, sir.
Oh, mo na akong gimate silang duha ni produce atong early bird ni produce siya og ano 60 sisiw tapos nilalaki siya og 40. Kanang 40 sold out gyud siya. Nakatesting na ko gamit sa iya sa 40 duha, duha lang.
Ah, buyag no. Buyag sir, no?
Una na akong gigamit early bird. Karon nga year early bird oh buktot to kung testing na ko 30 dito.
2024. Oo.
Kung unsa gid ang kwan ni daog man.
Oh.
Tong Domingo nigamit ko og Golden Boy gyapon, duha man akong gigamit Golden Boy o ano Gilmore. Nidaog ang Golden Boy. So gwapo yang performance kay ano siya ba nang kung ba ang ginapangita man nato ron angat-angat ana-ana. So gwapo gid ang Golden Boy nako pod. Kung sila bull pod Golden Boy. Pungkan siya nga banderado.
Oo.
Oh, mao po na ampay sa tong mga lucky buyer nato oh.
<laughs> Bitaw, bitaw, bitaw sir, no? Unsay mahatag nimo mga tips sir sa ato ang mga ka-backyard if in case naay mga buyer nga moabot?
Ako maingon pod sa akong kapwa nagmamanok, halimbawa na amoy buyer, ang kasagaran man gud karon nga buyer online. So pag siyempre ikaw magpalit sa online, ihatag gid ninyo ang best nga honest gid nga kung unsa ilang gusto or makaya nimo sa ihatag, i-supply ihatag nimo sa iya, iingon gid nimo siya kung na issue or walay issue, good ba ang manok, unsa iyang kuan, kay mobalik man gyapon na sa imo kay siyempre pag abot niya na didto, good ang manok.
Best.
So siyempre ang sa isip niya, kung mopalit ko sa lain, wala ko kabalo kung unsa ilang ihatag sa kuha, at least nakatesting na ko sa iya honest og mao gid kung unsa ang makita sa picture og sa ano ba, o mao gid ang iyang ma-receive o mao gid iyang madawat.
Makita gyud niya tanan. Mao jud iyang madawat. So mao to mga kamanok, no, kay permiti na ako ni bisag kamo siguro mga kamanok, makita gyud ako permi kay friend man mi sa FB.
Permente ang selling sa iyang mga bloodlines. So nindot kaayo kay ang ato ang mga kapwa ka backyard pag once dili ta mapalitan sa sulod sa 2 ka bulan, 3 ka bulan, sir, unsay paminaw na?
Ah, wala na. Ano na, sakit na kayo kay siyempre ang feeds nimo sa diri lang area, isa ka sako upat ka adlaw.
<laughs> Oh. Oh.
Ang didto pa sa pikas, isa ka sako upat ka adlaw lang gyapon.
Mm. Oh.
Nya, wala kay income.
Oh.
Ang imo jud dira kwan, honest lang jud ka kay para ang buyer balik-balik. Mao bitaw na akong buyer na akong taga Mati, sir. Wala biya na diri, naa na sa California. Tanan na siya sa kuha. Tan unsa ang gwapo gamiton kay hilig man tog derby.
Makikuan ta mga kamanok, makiusyoso ta, no?
Oh.
Kada champion sa imong buyer, sir, katong taga Mati, naa ba yung mga mahatag nga reward pud sa imo, ha?
Ah, na makaingon pod ko nga maayo pod sila mo na nga tagaan pod nako sila sakto kay pag naa sila record dito moingon ba Senior G Castan,
Oh. <laughs>
automatic na ang pang page. So
Unsay mahatag nimo sila nga advice nga sa tanang bloodlines nga pang commercial gyud, sir? Tagai daw gamay idea ato ang mga kabakyard, sir, katong nagahandom pod nga maka-income income pod sila.
Gamit mo og Golden Boy, sweater, pang commercial gwapo gid siya.
Mm.
Dali lang gid siya kayo i-deal sa uban nato nga buyer kay siyempre naa man tay buyer pod nga mga hilig og mga inana.
Mm. Idil. Mm. Mm.
So mao gid na ako ma-recommend sa inyo ha. Testing mo Golden Boy, pumpkin or sweater.
Tama sir, tama sir.
Kay siyempre mao man ang <laughs> ano pang millennials karon.
Tama no. <laughs> From backyard to game farm, sir, o nagdaghan na imuhang manok, sir. Unsa ang naabot-abot nimo nga taas-taas nga imuhang naapilan nga points o katong nakahatag gyud sa imuha og gwapo nga dungog, sir?
Fight na mo og araw ng sa Hagonoy 6 tag derby. 5 points ko didto, 5 points ako manok didto.
Mm. Oh.
Entry mi og Apopong 4 cock 4 stag.
Mm.
So naka 3 points mi didto.
Mm.
4 cock derby sa Polomolok, naka 3 points pod ko didto.
Mm. Sa ato pa sir, kadaghanan sa imuha sir, ang imuhang manok gyud ang maoy ginagamit sa mga buyer nya sa imuha. Kumbaga unsay arrangement ana sir? Imuhang manok ang gamiton o imuha ikaw na mismo prepare o unsa ba?
Ang katong 6 tags derby sa ano, gipalit niya, oh, gipalit niya to sa kuha.
Hagonoy sa Hagonoy.
Amigo pod na akong nagpalit ato kay siyempre naaman siya handler.
Mm.
So gusto niya paliton na lang niya sa kuha para kuan.
Mm.
So gihatag na lang pod nako sa iya ni.
Mm.
Tapos pag daog ato mga manoka, gitagaan pod jud ko niya Perwin.
Ah, okay, tan-awa lagi mga kamanok, no?
Oh.
Mas maayo gyud siguro mga kamanok nga ato ang ma-monitor ang mga bloodline sir, no?
Oo.
Maliban sa Golden Boy nga EAJ nimo sir nga bloodline ug katong Black Hats nimo, asa pa ka naka-acquire og mga bloodlines nga ilado nga mga game farm?
Actually nakakuha ko og Tornado, Hatch, Mount Banahaw kay ano, kay Brad Pitt Game Farm.
Hats.
Kalidom niya nga Broodstag kay Brad Pitt Game Farm gyapon.
Bird gihapon na.
Oh. Ang pumpkin nako nga isa karon bago kay Laksamana gyapon to. Og katong kining mga 5K nako kay ano ni kay Mr. Animas Bandilaan.
Ah, kay Animas na.
Oo.
Kay Sir Animas.
Nakakuha pud ko sa iya sa una. Muning sweater nako.
Ah, okay no.
Oo.
Ito no. Mo di na mga kamanok, kita na ko iyang manok dire. Halos mga light sir no.
Oh, na naa pa ditoy ano sir, kay Kuya Rick John Aguirre.
Okay sa usa para.
Naa pud ko nakakuha ko siya og blues.
Ah, nakakuha po ka. <clears throat> Oh.
Blues nga broodstag og katong pusom niya nga ano. Pusom niya nga 226 at pula. Tong dati pa to nga kuan. Naa gyapon antod karon.
Kwanto siya sir pagkuha nimo, unsa to kadako to?
Ano pa lang, itlog pa lang to.
<laughs> Parehas sir.
<laughs> Oh, itlog pa lang to, gipalit na ako to kay Kuya John kay idol po na ako siya manok eh.
Oh. Pila ka kwanto sir? Pila to ka kuan, pila to ka tray yung palit ato?
Una na akong palit siya ano, 3.
Oh.
Tapos nakaproduce ko sa tulo ka 3, nakaproduce ko og mga 20 kapin ka lalaki.
Oh.
Mao tong
Galagaan nimo.
alagaan nako.
Oh.
So antod napagyapon sila.
Oh.
Kay bago karon dayon nga broodcock sir karon kay ano, kini kay Black Ghost.
Oh. Ah, Black Ghost.
Oh, na ako'y ano da kanang kuwan roundhead o katong Milsims Black niya.
Roundhead.
Mao na pud na i-infuse nako sa akong Black Hats.
Sa ato pa mga kamanok, kung gusto nimo og mga bloodlines nga mga gikan gyapon sa mga authentic nga mga game farm, pwede na ta moduol sa kang Sir John ug mo inquire no katong gusto, ubay-ubay ay ang mga bloodlines adi authentic pod kay for good pod sa mga buyer sir no.
Ah.
Kinahanglan gwapo gyud ang makuha pod gikan sa imuha.
Gani. Puhon sir og gusto nila natay kaming Silver Grip, Art Lopez Bloodline, authentic gyapon.
Oh.
Maka-share-share gyapon ta sa inyo hapon.
Nakita na ko to sir katong murag kuan pod sa imuha nga coming na no.
Oh. Oo. Ano to eh, Art Lopez sila Silver Gray.
Sa ato pa sir, kumbaga ginahinay-hinay ni Sir John ang mga bloodlines nga mga kung asa tong mga game farm nga mga mao to'y ilahang dagko og percentage, winning percentage, mo to'y imong gina-acquire sir. Kay naay mga hilig gyud og manok nga mukuha og mangutana nga naa ba kay ani nga farm ani diri gikan.
Oo, sir.
So to pa ubay-ubay na ang naabot sa imuha diri sir nga mga gikan sa mga game farm.
Ah. Ana na jud sir kay atay mga amigo nga gusto mo palit niya dili sila ka adto didto, diri na lang sila sa kuha.
Unsa imong purpose sir, anong gihimo nimo na? Kadto dito sa layo. <laughs> Salamat mga kamanok.
Kay oo, makabarato mo napay pakapin.
Oh. Tanawa.
Oh.
Nya. Tanawa mga kamanok. <laughs> Mga barato pa, naa ba jud pakapin?
<laughs> Ah.
Pero mangayo sir.
Ah, pwede ra gyapon. Dala lang.
<laughs> Kumbaga ang pagmanok, sir, wala jud ka gikamahayan nga nisulod ka aning industriya sa pagmamanok, pagnegosyo og manok.
Ah, Sa kuha sir, sa wala gyud ko nagbisan gamay nga nagsisi nga nagmanok ko kay dako kay pud siyag tabang sa imo nga siyempre sa number one sa imong health. Oh, siyempre mag ano-ano ka oh.
Lakaw-lakaw, no?
Tapos ikaduha, kung naa jud kay kailangan nga emergency gyud nga kailangan gyud nimo ang kwarta, so naa din kay mahatag. Na kay na pwede man ka mamaligya sa imong kapwa ano.
Bitaw, sir, no? Oh, bitaw, no?
So another kuan na pud nimo, income. So na matimingan na pud nimo nga naa kay kuan, so dali lang ka makabunlot.
Dali ra ka makabundot, no?
Muna in case kung ano siya mo na nga kung ganahan mo magmanok, magmanok. <laughs> Kay malingaw mo sa manok.
<laughs> Bitaw, bitaw. Sa unsay masulti nimo, sir, sa nagduha nga mosulod og pagmanok?
Oo. Kung magduduwa mo og manok ug gusto gyud niyo magmanok, pagmanok og duwa-duwa mo ayaw na lang kay gasto. <laughs> Ibutang gyud niyo sa oh, sakto gyud nga kan kay magmanok man lang ka nga sundog-sundog kunya useless kayo pakaon.
<laughs> Bitaw, sir, no? Sundog-sundog. Oh, ibog-ibog. Oh.
Ay may pagdili na lang ka magmanok. So magmanok ka, kinahanglan buo ang imong loob nga mahatag nimo tanan ang kailangan sa manok.
<laughs> Tama. Time, sir, no?
Time gyud sa.
Time, pagkaon, nutrition.
Oo. Ayaw lang pud full time kay patay ka sa imong asawa. <laughs>
<laughs> Ito, sir, no?
Eh.
Ito kasama na, no?
<laughs>
<laughs> Daghan nga bloodline nga hinahinay ni sir nga gipasulod sa iyang area diri.
Oh.
Naa pa ba kay gustong kuhaan, sir, og laing materyales nga imo pag yung ginahandom?
Jim Fantastic, Attorney John Mendoza jud ko. Oh, dati nakakuha ko ano eh, murag namatay to siya.
Ah, GM Fantastic.
Ang iyang kuan mo to gusto na pud nako balikan na pud nako siya yang 5K sweater niya, the best yun siya kayo.
Curious lang ko sa iya, mga kamanok, kay dali man siya maka na-manage pa niya iyang pag kuan sa iyang mga manok. Nagasugal ba ka, sir, o unsa may arrangement, sir, pag naa kay manok nga itari, sugal gud mo, sir, o unsa ba?
Pag naa ko'y manok nga itari, ang ako lang diha, sugal ko una-una, sugal ko gamay, una-una dako, kalipay dako gyud. So dili jud ko ingon nga kayo sugarol nga mo sugal tag thousand thousand wala.
Ah.
Ang ako lang dra malingaw nako nga makasugal ko gamay, malipay pud kog dako kay dili man gyud ta kayo nga sugarol kay wala man nato na ginakuan sa tong kinabuhi ng sugal kay oh, wala lang malingaw lang ka.
O kung modaog, no? Oh. Sugal yun, no? Bitaw. Lahi mo na feeling, sir, pag modaog imong hinaguang gipadako, sir, no?
Oh, di ba? Oo, kay murag proud gyud nimo ba nga na sa imong kahago, sa imong tanan-tanan nga sakripisyo, nagbunga ra gyud.
Kay aron ang mga backyard magaydan na to, sir, no, bilang para sa imo ha. Unsay ma-advise nimo sa mga backyard breeder, sir?
Ang ma-advise lang nako sa akong kapwa backyard breeder, ano, kung puhon nga naa mo'y plano nga maano, Tiyaga or agwa ano lang jud, tiyaga-tiyaga antod nga maabot ninyo ang inyong pangandoy. Ana lang, tiyaga lang jud, tiyaga, alalay lang gamay pag-ampo.
Tama, tama mga kamanok, no? So magampo gid sir oy.
Oo.
<laughs>
Eh useless man ang tanan og way ampo.
Way pag-ampo manok.
Oh.
Basta na kay gustong pasalamatan sir o pwede na mo i-mention tanan sir kato imong mga pinangga nga mga kaila diha. Kanunay pod nga naa kanimo magtabang ba?
Salamatan po nako akong amigo, labi na si Sir Khris Backyard, akong handler nga supportive kay sa kuha nga bisan although ano may di gid siya mo kuan sa kuha, si Gisrel Maravillas, amigo nako nga si Jojo Minisis, Gapper Financer, ug sa akong pamilya, daghang kay salamat sa inyong pagsuportar. Taga Mati, daghang kay salamat kay Sir ug kay Ma'am Luela, daghang kay salamat sa inyong suportar sa akong pagmanok nga nag-success. <laughs> Ang asawa, buutan pod kayo kay long how many years antod karon naka-realize na siya nga sakto gid ang magmanok.
Tama.
Naa gid ay ano kay dati against siya eh na income against siya akong mga manok.
Tanawa. <laughs> Na income, na income.
Lahi gid basta imong pamilya against sa imong pagmanok kay simple bisag unsa imong buhaton wala kay maabot sa imong kuan. Mao to time nga ginahinay nako sila pasabot nga kini akong pagmanok dili niingon sa sugal.
So unsa gihimo sir, no?
Naa ako'y gipangandaman ani nga makabot na ko puhon ang akong gipangandoy. Mao to na kaluy-an pud baya naa pud ko'y na pundar-pundar gamay sa pagmamanok. Mao to na mo na gingon nga taas pa imong adtuan pero layo na imong naagian. <laughs> Oo.
<laughs> Okay kay mga kamanok, no? So daghang salamat sir.
Sir, salamat kayo.
Thank you kay sir. So mao to mga kamanok ato nadungog gikan kang Jhon Tan nga atong gi-feature karon. Hinaot ka nakakuha ta og mga dagdag kaalaman kung paano nato mapalambo ang ato ang manukan from backyard hantod nga mohinay-hinay siya mga kamanok ug ma-mini yard ug mahimo na puhon ug madamlag nga mahimong game farm. So sa tanan mga backyard, akong ginaengganyo ug akong ginahangyo nga dili kita maulaw magpa-interview aron makita ang atong bloodlines ug mahibaluan sa uban kay tungod diri sa Khris Backyard, una pirmi ang mga backyard breeders. Ingat.